Natuwa nga itong si LeBron James pati na rin si Coach Redick sa ginawa nga ni Max Christie laban nga sa San Antonio Spurs. Well, talaga nga namang grabe ang naging performance ni Max Christie mga idol off the bench. Meron siyang eleven points, three rebounds, isang assist at dalawang steal at isang block in thirty minutes of playing time. At alam nyo mga idol, siya ang may hawak ng highest plus minus dito nga sa team ng L A Lakers despite only scoring eleven points. At inay dahil nga sa kanyang activity sa opensa pati na nga rin sa depensa. At pakinggan nga natin mga idol ang mga nasabi ni Coach Redick muna patungkol nga dito kay Max at sa kanyang magandang performance.
And then for Max to not be in the rotation for three games, to have the night he had, I'm just happy for him. Uh, it's obvious to me as his coach that he's capable of, of doing that every night 'cause I've, I've seen it for months. I told him, I said, if you play that way, I don't wanna take you off the court.
And then pati na nga rin itong si LeBron James mga idol, itong kanyang reaksyon sa magandang performance ni Christie.
What he did, what he controlled tonight is how hard he was playing. And, you know, you know, you, you go out there and, you know, and, and do what you're supposed to do. And, you know, the coaches believe in you. You know, we believe in him, obviously, when he's on the floor, and he just made plays after play after play. So it was great to see that.
Well, kung hindi nyo alam mga idol, itong si Max Christie has been out of the rotation ng Lakers for the last three games. At yan ay dahil nga sa hindi niya magandang paglalaro sa first few games ng Lakers. Pero ngayong nabigyan siya ng tsansa ng dahil wala si Rui Hachimura pati na rin si Hayes, abay pinatunayan niya mga idol ang kanyang sarili at kung bakit nga dapat siya palaruin dito nga sa Lakers at masama sa rotation. At sabi nga ni Coach Redick, abay kung ganito daw ang lalaruin palagi ni Max Christie, abay ayaw niya na daw talaga tanggalin sa loob ng court etong si Max. So definitely a good news para nga sa kanya. And actually silipin natin ang ilan sa magagandang ginawa ni Christie laban nga sa Spurs. Well, una ay ang kanyang strength na depensa kung saan sinupalpal niya nga dito ang Spurs player na susubukan nga siyang iskuran and then he saves the basketball. And then nung nabigyan nga siya ng pagkakataon mga idol na mag-catch and shoot, abay matalinong fake ang kanyang ginawa, then straight sa mas madali and high percentage shot, mid-range yan mga idol, pasok yan over the tough defense. And then another chance para nga kay Max Christie to catch and shoot, pero once again nag-fake nga siya pero hindi na siya nag-pull up dito. Magandang basa niya sa depensa, iniwan nga ni Keldon Johnson si Knecht. Easy pasa lang yan mga idol, assist for Max Christie, three-pointer for the Lakers. At ito siguro ang pinaka-highlight nga ni Max Christie laban sa San Antonio Spurs kung saan ang seven foot four na si Wemby ay inistilan niya mga idol. Pinakita niya nga talaga at nilabas ang kanyang athleticism, what a steal para nga kay Max. At inulit niya pa nga yan mga idol, and once again sa seven-footer nga na naman ito, magandang depensa niya, nawala ang bola kay Zach Collins. At ito nga talaga mga idol ang magandang performance ni Max Christie para nga sa team ng Lakers against the Spurs. At baka nga mga idol sa mga susunod na games ay makikita natin muli itong si Max Christie sa Lakers rotation kung magpatuloy itong kanyang magandang ginagawa. Anyways mga idol, ano bang masasabi nyo dito? Komento nyo lamang yan sa ating comment section.